Ay, yeah. So what's up mga kadadi, nagbabalik. So, aray ko po. <laughs> So, kaya wala. Wala na. Ah, training na naman pala kami. Training, akit baba na naman pala. Dito yan, dito yan sa ano, sa aming training ground. So medyo makapal na yung makapal na yung ano, yung damo. Taas na. Isang tangkad ko na nga ata eh. So ano na pala to, yan, tatabasin baka siguro bukas tatabasin. Eh, kasi tinabas na yung ano eh. Tinabas yung kabila eh. Baka tatabasin na yan. Papatabas daw na yan ano. Boss, pinapatabas mo na ba to?
Oo, master.
<laughs> So, peace, joke lang. So, yun, ah, pangalawa, pangalawa niyang ano, eto ba, pahinga muna, saglit, siyempre. Taas kaya niyan, ikaw daw umakyat dyan, dalawang balik magkasunod, hindi ka ba mapapagod? <laughs> Joke lang, so, sa, sa, let's go daw. Nagyaya na eh, nagyaya na eh. Ay, nagyaya na, nagyaya. Ayan oh, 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 kita niyo yan, oh, kita niyo yan, oh. Gaano kahirap niyan, oh. Sige nga. Sige nga. Kaya niyo ba yan? Kaya niyo ba yan, oh? Oh, ba? Tura, haba ng damo ah. Ito, nawala na, hindi na makita. <gasps> Sa pagpagulong dito ah. Pagulong kaya kayo dito, guys. Papagulong, magpapagulong ako dito papunta sa baba. Siyempre, kailangan maabot natin ng ano, one million. Kailangan maabot tayo ng one million followers. one million.
Ala.
five hundred, kahit mga five hundred followers lang. Papagulong ako dito. Galing, galing dito papunta sa baba. Ayan. Pag umabot ako na ano, mga kadadi. Ayan, pagulong ako yan. Ayan o, dito hanggang doon sa baba. Ayan, sa baba. Pag umabot tayo ng ano, five hundred.
Ah, hindi nila inaabot na ano. Nagtatabas na.
five hundred followers.
Nagtatabas na sila. Hindi nila naabot na ba?
Kahit mga one K followers. Tatabas. Hindi, bukas daw ulit. So yan, pahinga muna kami. Pahinga. Sana all nakaupo. <laughs> So, let's go! Yes, pang ano na, pang lima na ni Balanar pag-akyat dito. Taas. Ayan kami sa taas. So, let's go, buddy. Let's go, buddy. Let's go. Ah, parehas kami dalawa. <laughs> Hirap. Hirap pa umakyat. Okay. Ayan. Saka kami. Ay, mga kadadi, oh. Pang lima na namin akyat, oh. Diba? Naisip lang ako mga kadadi. Pag natutulog, kaya natutulog ka.
Bakit nakapikit?
Tapos, may, Natutulog ka tapos nakapikit ka, hindi ko alam bakit. Sir.
Ha?
Yung mananaginip ka tapos pagkagising mo, di mo na maalala.
Na? Panaginip mo?
Oo, panaginip.
Mahirap niya, magising ka, wala ka talagang alaala.
Aray ko, mahirap yun. Natin dun.
Ha?
Yung natutulog ka tapos nakapikit yung mata mo. Ba't kaya no?
Hmm. Tulog ka, tapos pikit ang mata mo.
Tapos paggising mo, nakadilat yung mata mo.
Oo, mahirap yun. Mahirap na mahirap.
Pagod yan na, lima lang, buddy.
Wala.
Future grand.
Gubat na to.
Future grand. Dahil pang kape. Ang daming lamok na eh.
Ito doon. Grandmaster. <laughs>
Oh. Mar- malapit na sa ano, Mythical Glory.
Wala pa sa mythic eh.
Ano pa lang. <sighs> Bago din pala. <laughs> So ayan mga kadade. So pang ilan lang ano natin?
Ha?
Mga ilan lang.
Ilan yung kaya niya?
Ilan lang yung kaya. So daddy, ah, uh, pampito na nga, pampito na. Hindi pa pala doon nagtatapos. Sorry, sorry. So ayan, ako na una. Ay umakyat. Kaya ayun, natin kung aakyat sa mga una siya. So medyo matarik yan mga kadade kung ilalagay natin pa ganun yung ano. Oh, oh yun. Sakit na nga ng paa ko eh. So, mga kadade, siguro hanggang dito na lang siguro talaga yung vlog natin. At ito mga kadade, at tayo gugulong-gulong dito. Gusto nyo gugulong-gulong ako? Yeah! Ayaw! <laughs>